Nadia Montenegro inaming maayos ang relasyon sa pamilya ni Baron Geisler.
Para sa aking balitang showbiz, napanatili ni Nadia Montenegro ang magandang samahan sa pamilya ni Baron Geisler. Ito ang kinumpirma na aktres kahit hindi naging maayos ang nangyari sa kanila na aktor. Sa interview kay Nadia, sinabi nito na walang dahilan para masira ang relasyon niya sa pamilya ni Baron, kaya hanggang ngayon umano ay maayos na maayos ang kanilang samahan. Ngunit inamin din ni Nadia na matagal na silang hindi nakikita ng pamilya ng aktor mula noong pandemic pa, kaya't noong nagpunta raw ang mga ito sa debut ng kanyang anak kay Baron ay masayang masaya siya. Kamakailan lamang kasi ay nag-celebrate ang anak ni Nadia kay Baron na si Sofia ng 18th birthday nito na ginanap sa Celebrity Sports Plaza sa Quezon City, kung saan dumating nga dito ang ilang pamilya at kamag-anak ni Baron. Nang tanungin naman si Nadia kung nasaan si Baron, ay sinabi nito na hindi niya alam sa kanyang anak.